Kukuha na ako ng wait.
Ay, sorry. Good afternoon po.
Ano ba yung sa'yo?
Afternoon.
Frozen shoulder?
Parang bumagsak na yung ganito.
Bumagsak na. Oo nga, ano.
Hindi na pantay.
Dito parang siyang may ano, yung parang ugat.
Para may tumutusok.
Parang hinihila pababa na parang ano.
Oh, sige po kayo dyan.
Masakit na yung dito ko. Hindi ko na alam kung ano masakit.
Pag ganito na, isang buong pag ganon.
Oo, sampog na.
Dito may dito pag ini-stress mo, para may nahuhugot.
Yung dito, dito.
Ay, para may dito.
Parang may humihila. Oo.
Ang tagiliran mo rin.
Okay.
Tapos dito sa tagiliran ko parang hindi ko na alam, masakit na, hindi ko na alam kung paano, <laughs> bakit sumakit na yan eh.
Hindi mo na alam kung paano gagawin.
Paano na?
Hindi ba sabi mo parang,
Hindi, masakit.
Tama, higa.
Masakit dito.
o sige na, higa na.
Sige lang, testing lang. Higa nga.
Pag ano siya. Pagkatagalan siya, sumasakit.
O sige ba, ako muna. <laughs>
Yan.
<laughs> Yan, dito parang masakit na dito, parang may tinutusok.
Oh, sige, po ka. Po ka po.
Ah, sige.
Hindi makahiga. Ay! Buwan na.
Isang taon na to.
Taon na?
Pero nung nag-umpisa yung hindi ako makaano na mga 7 months na mga ano na.
7 months. Laglag, oh.
Kaya kita nga kanina nakatalikod siya.
Ayan, oh, ito na yung posture na kasi. Alam mo bakit? Pag ininat niya, may nahahatak. May masakit.
Yung kaya nakaganon na ako para sa sakit.
Kaya sa tagilid yan eh.
Maraming may ganitong kaso, hindi na-address. Kaya yung iba, may bengkong talaga yung katawan. Kinakatandaan na lang kasi hindi alam kung saan pupunta. Hindi alam kung saan pupunta.
Ay, Diyos ko naman. Parang kinikita ko na rin yung sarili ko.
Naniniwala kayong gagaling kayo rito?
Oo, kaya nga nandito ako eh. Kahit umuulan eh.
Yan ang gusto ko.
Kahit umuulan,
Ang lakas nga ng ulan, maghapon na oh. Anong oras na?
Lalo sa Laguna.
Pangasinan pa ako galing eh.
Batangas?
Ba't Pangasinan?
Pangasinan?
Kasi pumunta ako sa ate ko sa Laguna.
Oh, tawid-tawid ka, north to south.
Mm.
Doon siya nagtambay noon.
Doon kami doon ko na hinintay yung schedule ko sa Laguna.
Relax lang.
Wala. Ano yun, tulog. <laughs>
Ang sarap, ang sarap kaya. Ang sarap.
Relax lang.
Wala. Wala.
Tayo.
Sa vlog lang natin nakikita si Kuya na tayo na dito ngayon.
Shoot. Shoot mo, shoot.
<laughs>
Relax lang. Yan.
Dami.
Ay.
Shoot mo.
Anong ko?
Relax ka lang, ha?
Oh.
Oh, relax lang.
Ah, diba pinapanood mo lang si Kuya ngayon, ikaw na ngayon. <laughs>
Yan! Tumunog. Oh.
Oh, huwag ka muna umupo.
Hindi, ang sakit eh.
Nakatulo ako. <laughs>
<laughs> Ang sakit eh. Pinapanood ko lang ito eh.
Dapa.
Dapa. Papaluin ka sa te.
Mga 2 araw, 3 araw. Grabe yung pumurma na siya, oh.
Oo nga, bumagsak na nga.
Nakagano na, oh. Tingnan mo yan.
Ang laki nga ng binagsak.
Di pantay.
Ng kabila.
Hmm?
Kasi nga may nahuhugot dito pre, may nahihigit. Kaya ano, kahit sa paghiga man lang may pantay natin. Relax lang. Laglag mo lang.
Okay.
Sige lang, kaya. Kaya tiisin yan.
Laglag mo lang.
Sige lang.
Yan. Tabingi-tabingi talaga.
Sige lang, kaya yan.
Tiis lang.
Siyempre eh.
Isang taon na, noong December. Maghihilom na yan mga ilang linggo. Itong ganito kasi bumengkong na yung katawan niya eh.
Kaya nga eh.
Tagilid na talaga.
Thank you, Lord.
Luluwag na yan. Okay ka lang dyan.
Okay lang ako.
Gusto ko marinig, okay ka lang.
Pati yung ditong tagiliran ko, nung umikot-ikot ako, tumunog.
Tumunog.
Tumunog. Yung tagiliran ko ba yun?
Nung?
Nung umikot-ikot ako, tumunog siya dito.
Ba't umikot-ikot ka? Ba't umikot-ikot ka? Anong ginawa mo?
Eh, hindi nga ako, naghahanap ako ng magandang pwesto paghiga.
Ah, okay. Pinipihit-pihit mo.
Oo.
Dahil nga masakit eh. Yung masakit yung padiretsong higa.
Masakit. Oo.
Dami sumasakit. Higa kang patagilid. Paharap sa akin ha. Patagilid. Patig pag ganito sa akin. Yan. Yan.
Ito yung nakikita ko eh. Yung puti eh.
Relax ka lang. Yan. Laglag mo lang katawan mo.
Ay, grabe.
Tuwang to.
Sige, kaya yan.
Wala, masakit ba? Hindi naman eh. Relax lang.
Thank you, Lord.
Kabilang side.
Thank you.
Tiis-tiis lang. Kaysa naman abutin ka na 10 taon, ganito ka pa rin. Mahaba na yung ano. Higa kang diretso. Sige.
Yan, pantay mo yung ulo mo. Ayos mo yung katawan mo.
Tapos, mm.
Yan na yan.
I-straight mo pa.
Straight, paano ba straight ganun mo? Oh.
Yan na, oh.
Mm.
Oh, yan. Parang,
Humiga ka lang dyan.
oo ano. Nakaano.
Humiga ka lang dyan. Kanina hindi ka makahiga.
Kaya nga.
Maano siya, para siya may tinutusok na ano. Pero masakit pa yung dito ko.
Sige, idiretso mo lang. Huwag ka na
Sandali,
Sige, higa ka lang na.
maano.
masakit.
Huwag ka na maano.
Asa si Roy? Roy! Tingnan mo, parang nakahiwalay yung leg.
Kaya nga, oo.
Layo ng leg niyo. Grabe, pinihit ka ng sakit.
Ay, grabe.
Masakit na kasi matagal na to eh.
Roy, relax lang kayo ha, huwag niyo lalabanan. Bila. Traction natin, Roy. Sige. Relax lang ha, huwag niyo lalabanan. Inhale, exhale lang. Exhale. Ganyan lang kayo. Yan. Higa lang kayo dyan. Dito kayo lumiig. Yan. Nakaano na kasi kayo. Grabe, layo.
Kaya, sige nga. Yan ang problema.
Hindi nyo ba, nung sumakit siya, hindi nyo pinahilot ng konti?
Pinahilot ko ng kaunti, hindi na makukuha.
Hindi na wala.
Ang dami na namin inano.
Nakaganon oh.
Kaya nga, tabingi na nga siya.
Ay, pag ganito pala.
Pati doktor, ano, wala na rin eh.
Nakaganon oh. Nakailan pa doktor ka ba?
Marami.
Oh. Nakakatagal na kayo.
Mukhang wala kang aray ngayon, ah. Sige na.
Ah, ang tagal, iyak-iyakan ko ilang gabi na to.
<laughs>
O ngayon, ba't nakakahiga na kayo matagal?
Ah, kasi pinakikiramdam ko yung sakit dito. Oh, sa may balikat.
Oh, meron.
May sakit na, may sakit na dito.
Ano?
May sakit dito sa ano, dito sa may gilid, sa may gilid.
Sa balikat? Sige, pahiga muna ito. Hihintayin lang natin yung ano. Sumingaw yung mga marirelax na kayo niyan. Kakatagal na, kaya na tumagal, wala na yung ano rito. Sa gitna.
Wala. Wala na yung ano, tusok-tusok.
Wala na yung tusok-tusok.
Dito.
Pag napahinga kayo, indyan, mamaya, pauupuin ko pa kayo.
Andito na lang. Mm.
Palatag ko lang muna yung ano, para makasingaw yung ano. At least, tignan mo. Wala na yung dito, ito tumutusok oh.
Mm, wala na.
Sabi
May improvement na. Yung mga maiiwang pain na konti, kasi unti-unti na magre-release yung mga na-compress na yung mga ano mo eh. Ayan oh, bawat buto natin mayroon disc na tinatawag. Malamang, pag nagpa-x-ray ka, kitang-kita yan, pirat yung gilid. Oh, yan oh.
Meron tayong ganito. Ayan o. Yan ang actual na ano yan. Yan, napipisat yan. Kaya, pag ginanon mo, may mga nerve kasi. Ayan yung mga nerve na yan. Yan yung mga namamaga sa loob mo dito. Ngayon, nakasingaw na na traction. 1 to 2 days meron pa. 3 to 4 days enough. Mararamdaman mo, pahina ng pahina na yung talaga yung pain. Abutin mo yung paa mo. O, kita mo, tagal mo mong pinahiga. Oh. Mag-i-stretching din kasi, mami.
Oo.
Oh, baba mo yung paa mo.
Galing.
Diyan ka lang. Oh. Abot na. Tayo ka. Sundan mo ako. Sige, tayo. Yan. Oh. Kabila. Yan. Araw-araw ka mag-stretch. Kahit papano. Kasi, once na hindi ka nag-stretch, umuurong yung ano mo, mga muscle at ligaments mo. Nakaganto ka palagi. Susundan niya na. Ano niya na yan? Titigas na siya. I-stretchin mo.
Ito yung dito siya.
Yan.
Ito yung ano, yung hilot niya.
Yan. Stretch. Oh, minugot pa?
Medyo konti dito.
Konti na lang. Oh. Abutin mo yung paa mo. Buka mo yung ano mo. Oh, yan. Yan. Up.
Magtutuwad kasi.
Oh. Tapos na.
Hindi, ano ko muna habang nandito ako. Sandali.
Dito ka na lang muna. Dito ka lang magaling eh.
Ang layo ng Pangasinan. Pag uuwi pa ako eh. Uuwi ako ng Pangasinan eh.
<laughs> Hindi, iuwi mo na to, Roy. Buhat mo sa labas.
<laughs>
Baka dito ka lang komportable. <laughs>
Uuwi ako ng Pangasinan. Layo-layo eh. Sandali.
Oh, ayos na. Oh.
Okay na.
Huwag ka lang maliligo today ah.
Oo.
Sundan mo yung yan, 5 years, putol yan.
Pero sumasakit eh.